At dahil nag-viral ang batang lumaki sa farm, oops, hindi yan, kundi ito, at ang mga ka-hunter natin ay gustong gawan ko ng content ito, pagbibigyan ko kayo sa request nyo mga ka-hunter. Paano kung sabihin ko sa inyong pinagsisisihan ni Meruem ang ginawa niya sa batang lumaki sa farm? Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin ang panghihinayang ni Meruem sa batang kanyang tinapos na nagsasabing ang batang iyon ay may potensyal na malampasan ako sa isang partikular na larangan, na magpapaliwanag din sa kahulugan ng mga pahayag ni Isaac Netero nang sabihin niyang walang hanggan ang mga tao na magbago at sumulong, na nagbigay takot kay Meruem at mapagtanto na mas malakas ang sangkatauhan kaysa sa Chimera Ant. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating F B page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. At para malaman natin ang buong konteksto, balikan natin ang mga nakaraang episode ng twenty eleven version ng Hunter x Hunter. Sa episode ninety-one, sa eksenang si Meruem at ang kanyang Royal Guards na naghahanap ng mga kain at bagong tahanan, ipinakita dito na pinatay at kinakain ni Meruem ang isang batang lumaki sa farm na hindi niya rin nagustuhan ang lasa dahil ang hinahanap niya ay yung taong masustansya na sa makatuwid ang taong nakakagamit ng kapangyarihan ng Nen. Matapos nito, nagpatuloy sila sa paghahanap ng masustansyang pagkain at tahanan hanggang sa nakarating sila sa palasyo ng Isgord two na gagawin nilang lugar para tipunin ang mga taong nakakagamit ng Nen na ipapakain kay Meruem. At habang naghihintay sa pagproseso ng kanyang pagkain, si Meruem ay nagpatawag ng mga profesional na board game master upang masubukan ang kanyang supernatural na galing. Ang bawat profesional na board game master ay kanyang natalo hanggang sa makatapat niya si Kumogi na isang profesional sa larong Gungi. Si Kumogi ang tanging hindi niya natalo. Sa kanyang mga laro kasama si Kumogi, nalaman niyang hindi siya superior sa lahat ng bagay at maaaring malampasan siya ng mga tao sa ilang aspeto. At sa eksenang ito, sa episode one hundred eight, ay tila nanghihinayang siya sa pagpatay sa batang lumaki sa farm dahil maaaring mas magaling pa sila sa kanya sa hinaharap at nagdudulot ito ng panik kay Poop. Mamaya sa eksena, napunta siya sa paglalabas ng kanyang saloobin at pagpapakita ng kanyang lakas bilang hari ng kimerang langgam. Sa kanyang pangangatwiran, sinabi niyang, oo nga naman, may iba pang tao na maaaring talunin siya sa isang bagay. Ngunit sa pagtatapos ng araw ay mayroon siyang kapangyarihan na tapusin at kuhain ang buhay ng iba dahil siya ang hari.
Sa una ay iisipin natin na nanghihinayang siya sa potensyal ng batang lumaki sa farm at bigla niyang binawi ito. Siya ang hari, kaya niyang kuhain ang buhay nito. Ngunit matapos ang eksenang iyon, si Meruem ay naglalakad mag-isa sa palasyo. Patuloy na sinasabi sa kanyang sarili na ang kanyang kapangyarihan ang pinakadakila sa buong mundo at ang lahat ng iba pa ay walang kapantay. Bigla niyang naaalala si Kumogi at sinabi niya na siya'y katulad din ng iba, na malakas lamang sa isang simpleng laro. Binibigyan diin niya kung gaano kadali niya itong patayin at iniisip kung ano ang pumipigil sa kanya. Naaalala na naglalaro lamang siya ng board game para maglibang hanggang sa darating na pag-aayos sa mga taong kakainin niya kinabukasan. Habang papalapit sa silid ni Kumogi, napagtanto niya na tapos na siyang maglibang sa kanya at wala na siyang pangangailangan dito. Habang binubuksan niya ang pinto, nakita niya si Kumogi na nagkukubli habang marahas siyang inaatake ng isang agila. Agad itong pinatay ng hari sa isang hampas ng kanyang buntot at nagpasalamat si Kumogi sa kanya. Tinanong niya kung bakit hindi siya humingi ng tulong. Lumuhod sa tabi niya at hinawakan ang kanyang kamay. Sinuri niya ang mga sugat at napagtanto kung gaano siya kahina. Sumagot si Kumogi na ayaw niyang makaabala ng iba dahil napakaaga pa. Tiniyak niya sa kanya na hindi siya istorbo kundi isang mahalagang bisita at bigla niyang naalala na dumating siya doon para patayin siya. Nagsimulang humagulgol at humingi ng tawad si Kumogi. Sinasabing wala pang naging ganito kabuti sa kanya. Hindi maintindihan ng hari ang dahilan ng kanyang mga luha at tinanong ang sarili kung bakit hindi niya siya pinatay. Hindi sigurado kung anong klaseng nilalang si Kumogi at kung ano ang gusto niyang gawin sa kanya. Sa eksenang ito, hindi maipaliwanag ni Meruem ang kanyang ginagawa na bakit hindi niya kayang patayin si Kumogi. Simple lang ang sagot dyan. Si Meruem, bagamat isang hari ng Chimera Ant, siya pa din ay may dugo ng isang tao. Taong kayang maging masama at umibig. Hindi na namamalayan ni Meruem na umiibig na siya kay Kumogi, ang taong hindi niya madaig sa larong Gungi. At sa tanong na pinagsisisihan ba ni Meruem ang pagpaslang niya sa batang lumaki sa farm, ang sagot ko ay oo. Matapos niyang makipaglaro kay Kumogi, nauunawaan na niya na hindi niya dapat tinapos ang buhay ng isang bata na may potensyal sana na daigin siya sa ibang aspeto. Tulad ni Kumogi, bagamat walang kakayahan at lakas sa pakikipaglaban, kaya siyang talunin sa isang laro. Nagbago ang pananaw ni Meruem sa pagiging masama papunta sa pagiging mabuti. Maaaring ang dugo ng tao na nananalaytay sa kanya ang rason kung bakit may ganoong pagbabago sa kanyang katangian at pag-iisip, o maaari din ang pag-consume ni Meruem sa taong kanyang kinakain ang naging rason dito. Dahil kung pagbabasihan natin ang unang kakayahan ni Meruem na aura synthesis, ang kakayahang konsumahin ang aura ng taong kanyang kakainin, Maaaring hindi lang ang mga aura ang nakukuha niya, pati na din ang katangian at ugali nito. Sa katunayan, matapos makain ni Meruem ang bahagi ni Youpi at Poop, nararamdaman niya ang mga bagay na maaari nilang maramdaman, kaya't madali na niyang natutukoy kung may tinatago ba sa kanya ang mga ito. Si Meruem ay tila naging mas magalang at mas malapit sa kanyang mga nasasakupan. Ito ay dahil lamang sa pakikipagsalamuha niya sa mga tao o sa pagkonsumo ng mga ito na nagpapahiwatig na hindi lang ang kapangyarihan at aura ang kanyang nakukuha, pati na din ang ugali ng mga ito. At ito marahil siguro ang maaaring naging rason kung bakit naging mabuti at nagkaroon ng empathic na pakiramdam si Meruem sa mga tao. Kaya't sa tingin ko, pinagsisisihan din niya ang ginawa niya sa batang iyon dahil nagkaroon ng puwang sa utak niya ang panghihinayang sa potensyal na maaaring magkaroon sa batang lumaki sa farm, na magpapaliwanag din sa kahulugan ng mga pahayag ni Isaac Netero nang sabihin niyang walang hanggan ang mga tao na magbago at sumulong.
Walang hanggan ang kakayahan ng mga tao na magbago at sumulong.
Inaakala ni Meruem na kaya ng kanilang species na daigin ng mga tao dahil lamang sa karamihan ng mga ito ay walang kakayanan na talunin siya pagdating sa lakas. Ngunit kung iisipin natin ang dahilan ng kanilang pagkatalo sa mga tao ay hindi lamang ang lakas, kundi ang sinasabi niyang potensyal ng tao na kaya siyang daigin sa ibang aspeto. Ang sandatang ginamit upang wakasan ang buhay ni Meruem at ang kanyang royal guards na si Youpi at Poop ay isang sandata na nilikha lamang ng taong walang kakayahang makipaglaban sa pisikal na lakas, ngunit may talino na kayang bumuo ng sandatang kayang patayin ang nilalang na katulad ni Meruem. Sa makatuwid, kung ang batang lumaki sa farm ay magiging isang siyentipiko na bubuo din ng nakasing katulad ng Poor Man's Rose o mas malakas pa dito, hindi lang ang Chimera Ant ang kayang daigin ng mga tao, kundi pati na din ang limang banta sa Dark Continent na mas malakas pa ng higit sa doble kaysa sa Chimera Ant King na si Meruem. Makikita natin dito na hindi porket hari ka ng isang mataas na uri ng species na nagmula sa Dark Continent, ikaw ay wala ng kapantay. Gaya ng mga kataga ni Isaac Netero bago siya mamatay, ang mga tao ay walang hanggang magbago at sumulong, na kahit talino lamang ang kanilang gagamitin ay hindi uubra maski ang Chimera Ant species. At yan ang aking saloobin patungkol sa batang lumaki sa farm at ang kahulugan ng mga pahayag ni Isaac Netero nang sabihin niyang walang hanggan ang mga tao na magbago at sumulong. Nagustuhan niyo ba ang ating talakayan ngayon mga ka-hunter? At kung may nais pa kayong pag-usapan natin ay huwag mahiyang magbigay ng mga suwestyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang farmer.